Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August five, two thousand twenty-five, araw ng Martes. At uh, ang isang uh, tatalakayin natin itong ating uh, bagong uh, segment po dito sa programa, ang tama ba si Hilda o mali?
Kakampi ng tama, kalaban ng mali, si Doctor Hilda C. Ong sa Tama o Mali.
Uh, bago ko umpisahan itong uh, tatalakayin natin kung tama ba o mali, uh, nais ko pasalamatan po sa lahat po na nag, uh, uh, kumbaga sa lahat po na nanood, tapos sa mga nagko-comment doon sa nakarang issue ko po ay tungkol po doon sa karag-, ka-, karagdagan pensyon na sa pagpasok ng September first na lahat po ay meron ten percent na pagtaas. At uh, ang dami pong uh, nakita ko po, ang dami pong uh, nanood po at uh, marami po din nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-share po ninyo dahil ang ating uh, channel po ay napaka-informative po. At uh, ito naman ay uh, kung let's say kung meron man kayong mga katanungan, pwede po kayo mag-comment at sinasagot ko ng isa-isa. Kapag hindi ko sig-, pag hindi ako sigurado, nagtatanong muna ako and then bago ako magre-reply sa inyo. Ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung pagsusuri sa no balance billing. Tunay nga ba? Ito po ba ang good, good news ba to nung sa, nung sa nakaraang SONA? Ito ang isa sa ating, uh, pagiging, uh, ang ating, ang gusto kong talakayin. Isang uh, mapagpala at uh, magandang araw sa inyong lahat. Narito naman ang, uh, narito naman kayo sa loob o nas, nasa labas po kayo ng Pilipinas. Muli, ako si Doktora Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady na palaging handa magbigay ng tamang impormasyon, mabilis na aksyon, at serbisyong totoo para sa bawat Pilipino. Marami sa atin ang tumutok sa nakaraan ika-apat na State of the Nation Address o SONA ni President Ferdinand B B M Marcos Junior noong uh, nagdaan July twenty-eight, two thousand twenty-five. At maraming in- inuulat ang Pangulo sa kanyang isang oras at sampung minutong talumpati. Isa nga rito ang implementa-, implementation ng N B B o No Balance Billing sa lahat ng mga ospital na pinapatakbo ng D O H o Department of Health sa buong bansa. Ito po ay sa mga D O H hospital lang ha. Hindi pa naman na, hindi naman talaga bago ang N B B dahil kahit bago pa man ang, uh, pagsasabatas ng Univer-, Universal Healthcare Law noong two thousand nineteen ay ipinatutupad na ito <clears throat> ng PhilHealth.
o Philippine Health Insurance Corporation, pero para sa mga indigent o may hirap na pasyente. Dahil itong no balance billing na to, natatandaan ko, nung time nung nasa P C S O po ako, ako ay consultant po ng P C S O for charity and, uh, uh, medi- for medical and charity concern. So, marami po ako na ipapasok na pasyente. Ang isa doon ay uh, Quirino Memorial Medical Center o mas kilala dati na Labor Hospital, ang Q M M C. So, mga lahat na naipasok ko noon, at ay talaga no balance billing. Hindi lang ngayon ito pinatutupad ito no balance billing. Doon pa, bago pa nag, bago pa nagkaroon ng pandemic. So, nung time ng, uh, nung pandemic, yung mga na, napasok sa mga government hospital, uh, talagang wala talaga silang binayaran kapag sa government hospital sila napasok. So, hindi po ito bago lang. So, ito naman eh ngayon dahil sa merong Universal Health Care Law, siguro mas pinapaganda pa. So, yun po ang ating tatalakay. Isa nga sa nakinabang na nakikakilala ng iyong Agarang Serbisyo Lady ay ang Lola Candida ni William Maglente na naratay sa ospital sa New Washington, Aklan noong two thousand eighteen, dala ng stroke. Pero ang bill na umabot na halos two hundred thousand pesos ay pumasok sa N B B. Kaya wala ni sentimo binayaran sa pampublikong ospital, ha? Pampublikong ospital. Ganyan kaganda ang N B B o tinatawag din bilang Zero Balance Billing. Ayon sa D O H, ang sakop ng N B B ang mga pasyente na na-admit sa basic accommod-, uh, accommodation o ward. Ward ang dapat sa sixty-four na ospital ng D O H. Bahagi ito ng PhilHealth Insurance coverage at walang karagdagang requirement para magamit ito. Ibig sabihin, ikaw man ay direct contributor o indirect contributor, ay maaaring itong i-avail sa ilalim ng Universal Healthcare Act. Tinanggal na ang lumang interview or eligibility assessment. Basta best basic accommodation at ward lang. Yan ang ito ang pinaka ang, uh, nandito ang pumapasok na kailangan basta ang pasyente nandun sa basic accommodation o nasa ward sa, sa mga D O H hospital at, at, at may PhilHealth membership. Since lahat naman ng tao ay, ay uh, automatic miyembro ng PhilHealth, wala nang yung problema. So, need lang ninyo kumuha ng P I N, PhilHealth I D number, Faci-, uh, o facilitated registration na eligible na siya. Na eligible na siya na pumasok na sa, sa ospital para si PhilHealth ang sasagot ng no balance billing. Maraming Pilipino ang uh, nagpa, nagpalakpakan sa tuwa at napuno ang pag-asa dahil sa inaasahan bawas sa gastusin sa ospital.
Lalo kung nasa ward accommodation na karaniwan naman na siyang kinukuha ng mga mahirap nating mga kababayan. Umani ito ng papuri at suporta mula sa mga senior citizen groups at mga social advocacy groups. Pero meron din mga nakulangan sa anunsyo ni uh, Pangulong B B M dahil ang N B B ay limitado lamang sa sixty-four na ospital ng D O H, hindi kasama ang mga ospital na sa kategorya ng uh, G O C C o Government Owned and Controlled Corporation, katulad ng Philippine Heart Center, hindi siya kasama. Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, at Philippine Children's Medical Center. Ang mga G O C C hospital na ito ay mga specialty hospitals, mas maraming private rooms at may sariling subsidizing model. Kung meron naman budget, bakit kinakailangan ng limitahan ang accommod-, ang accommodation ng mga pasyente at di pa talaga kasama ang mahalagang ospital kung saan mas kailangan ito ng ating mga kababayan, which is true. Dapat itong mga G O C C, dapat isinama ng, uh, ni President B B M na itong nabanggit ko ang, uh, Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, ang N K T I, ang P C M C, dapat ikasama din nila yan sa no balance kasi government din ang ano yan eh, pag-aari eh. Ngayon, kung, uh, kung meron naman budget at, uh, di, yun nga, kumbaga nililimit talaga nila, di ba? So, ang, uh, mas hindi talaga, ang, uh, talaga kasama ang mahalagang hospital kung saan-saan kailangan ng mga ating kababayan para bang nagbigay ka na rin lang pero hindi pa nilahat. Meron pang itinatago at itinatabi. Hindi rin kasi sakop ang mga pribadong hospital, maging ang intensive care unit, private rooms at iba pang amenities na merong additional charges. Hindi rin pala talaga siyang zero balance billing. Nababahala din ang D O H sa mas malaking bilang ng pasyente na magtutungo sa mga hospital na magposible magresulta ng overcrowding, mas papahabain ang oras ng paghihintay at magdudulot ng strain, strain sa kapasidad ng sixty-four hospital na may implementasyon dito. Ibig sabihin, magsusuplada at magsisimangot na naman ang mga health personnel sa mga pasyente. Ang tanong, bakit ano, bakit sa mga itong mga, ah, D O H hospital, bakit, ah, bakit Pinaparehas ninyo kaparehas sa private hospital na meron kayong allotted na ilan lang ang ilan lang ang bed capacity para sa mga ward accommodation. Bakit meron pa rin kayong mga private room, mer-, meron mga pay ward, na kung saan ay D O H hospital, dapat ang gawin ng D O H, ang gawin ng ating Pangulo, na since ito naman ay ang kanyang pinam-, uh, bin-, pinagmamalaki ang no balance billing, dapat buong ano, yung buong ospital ay allocated para sa ano na talaga to, para sa lahat. Para lahat ng buong ospital pwede gamitin ng N B B kasi sino naman ang, ang, uh, let's say, sino naman ang talaga gusto sa government hospital? Di ba kadalasan yung walang kakayahan para magbayad ka-, kapag sila nagkasakit. So sino gusto mag-avail ng N B B? Natural sa mga government hospital. Pero mga government hospital naman, alam ko naman na magaganda ang kanilang facility, moderno din ang mga equipment nila, mga doktor nila magagaling kasi galing din sa mga private hospital. Pero iilan lang ang bed capacity na pwede nila i-accommodate para sa N B B. So, ito ay parang same lang sa mga private hospital. Kaya ngayon, ta-, sabi nga, di ba, nakikita natin si P G H, hindi na tumatanggap. Dahil nga sa, dahil nga sa sinabi ni Presidente na zero balance billing. Natural, sino naman yung may sakit na wala na kakayan para, ah, magbayad ng kanilang gamot, ang, ang kanilang pagstay sa ospital, pangbayad sa doktor. Lahat yan, no, zero balance yan. Kaya lang, iilan lang ang bed. Yan ang inaano ko. Dapat, kung D O H S hospital, talagang talagang gusto nyo talaga tulungan ng ating kababayan na may sakit, dapat yung buong D O H hospital, gawin na ninyo para sa lahat. Hindi lang iilang kama lang. Hindi ba?
Tama ba si Hilda o mali?
O, di ba? Tama ba ako o mali? Na ang para sa akin, lahat ng D O H hospital dapat allocated na para sa lahat. Hindi lang yun iilan kama lang, hindi lang iilan lang. Na kasi talagang may nakalagay na, ah, ka-, kailangan admitted sa D O H hospital at kailangan na sa basic accommodation o na doon sa ward nila. Pero kung napunta kayo doon sa, sa pay ward nila o sa private room nila, hindi ka, hindi pasok ang no balance billing. So ano yun? Napipilitan sila pumunta doon dahil nagkasakit, hirap na hirap na, kailangan mapasok lang sa ospital, pero walang, walang, walang space para doon sa ward na gusto nila N B B, na kumbaga napipilitan sila pumunta sa private room. Pero kapag sa private room naman, hindi naman pwede i-apply ang no balance billing. So papasok ang case rate o yung regular na para katulad po sa mga regular na, let's say sa mga private hospital. Yan ang isa talaga ang isa sa dapat ayusin ni, ah, President B B M, di ba?
So ngayon, talagang ano, nababahala ang mga D O H, uh, mga D O H hospital sa malaking bilang ng pasyente na magtutungo sa hospital na posibleng magresulta sa overcrowding. Natural, kasi sinabi ni Presidente na kapag pumunta kayo sa D O H hospital, walang bayad yan. Kasi ano yan, N B B. Pero hindi naman sinabi ni Presidente na, oy, dapat mga twenty lang ha, twenty ka-, o twenty bed capacity, o sabihin natin ten percent, ten percent ng total bed capacity lang ang kanilang ward. Wala naman siyang sinabing ganun na iilan lang. So, sa, so ito ay, uh, kumbaga mag-, magdudulot ng ano, yung mga doktor, mga nurses naman ang aaway ng mga pasyente. Pero teka, ang mga panggamba ito ng D O H ay kanyang-kanya naman matutug-, ma-, matugunan at magawa ng solusyon. Pag-usa-, pag-uusap at koordinasyon lamang ang kailangan. Mas dapat mangibabaw ang katapatan ng propesyon at pagtulong sa kapwa Pilipino. Nababahala din ang mga private hospital tungkol sa maaring overflow mula sa public system na, na anila ay magresulta ng underfunding o pagkawala ng kanilang kita. Sa ilalim kasi ng batas, kinakailangan ng ten percent ng bed capacity ng mga pribadong ospital ay nakalaan para sa charity. Pero ang problema sa mga private hospital, hindi nila ma-adapt ang no balance billing. Kasi meron silang, meron lang silang certain how much lang na dapat, ah, ganun lang ang i-charge nila. Kumbaga hindi ka pwede mag-overcharge. Hindi naman subsid-, wala naman subsidize ang mga private hospital mula sa government. Hindi katulad sa mga gov-, D O H hospital, may pondo nanggagaling sa D O H o may pondo galing sa ating, ah, ah, sa kumbaga kung sino yung pagdating sa year end, may nagbibigay sa kanilang ng pondo. At ang paglilinaw ng D O H, papasok din naman sa N B B ang mga G-, G O C C sa hinaharap. So soon na ang mga G O C C hospital ay ipapasok na nila sa N B B. Pero ang tanong, ilan bed capacity lang, ilan lang? O sabihin natin, oh, meron kaming N B B, pero, pero ang tanggap lang namin mga twenty na pasyente. Sa tingin mo ba twenty lang ba nakakasakit? Diba sobrang dami nagkakasakit ngayon? At lalo na kapag yung mga specialty hospital, katulad dun, nabanggit ng M K T I, yung may mga sakit sa kidney, pwede naman daw sila pumunta sa mga private hospital. Hindi naman kinakailangan na pumunta lahat sa kanila. You know, tapos mga dialysis center, sobrang dami na may mga dia-, dialysis center sa labas. So yan ang is-, isa ang, uh, dapat, uh, pag-aralan ni, uh, P B B M.
Kahit ward accommodation ay magiging maayos ang kalagayan ng pasyente, pagtitiyak ng D O H dahil forty sa sixty-four ng mga ospital na meron ng air condition at hindi na substandard ang serbisyo. So, ibig sabihin, forty sa mga forty out of sixty-four na D O H hospital, eh may mga air condition na. Tiniyak ng uh, D O H at PhilHealth na meron sapat na pondo para tugunan ang implementasyon ng N B B at hindi mapapahiya ang Pangulong B B M at ang buong Marcos administration. Ibabahagi ko po sa inyo ang mga D O H hospital kung saan maaari magamit ang N B B, kayo man ay nasa Luzon, Visayas at Mindanao o dito sa National Capital Region. Dito sa Metro Manila, sino ang mga D O H hospital? Ito ay ang Amang Rodriguez Medical Center, ang East Avenue Medical Center, Doctor Jose Fabella Memorial Hospital, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, National Center for Mental Health, National Children's Hospital, Philippine Orthopedic Center, Quirino Memorial Medical Center, Research Institute for Tropical Medicine, Rizal Medical Center, San Lazaro Hospital, Tondo Medical Center, Doctor Jose Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium, Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center, San Lorenzo Ruiz General Hospital, Valenzuela Medical Center. Sa mga nasa Cordillera Administrative Region ay ang Baguio General Hospital and Medical Center, Corner, uh, Conner District Hospital, Far North Luzon General Hospital and Training Center, Luis Oral Memorial Regional Hospital. Kung ikaw naman ay nasa Ilocandia o Region one, ang uh, Conrado F. Estrella Regional Medical and Trauma Center, Ilocos Sur Medical Center, Ilocos Training and Regional Medical Center, Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, at Region one Medical Center. Sa mga nasa Cagayan Valley o Region two naman, ang Batanes General Hospital, ang Cagayan Valley Medical Center, ang Northwestern Cagayan General Hospital, ang Region two Trauma and Medical Center, South, Southern Isabela Medical Center. Sa Central Luzon o Region three, ang Bataan General Hospital and Medical Center, Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center, Johnny Villanueva General Hospital, uh, Jose Lingat Memorial General Hospital, Mariveles Mental Wellness and General Hospital, and Talavera General Hospital. Sa kalapit naman nating Calabarzon Region, ang Batanes Medical Center, Maria L. Eleazar General Hospital, ang Southern Tagalog Regional Hospital. Sa mga nasa Mimaropa Region naman ay ang uh, Culion Sanitarium and General Hospital, Hospital ng Palawan.
Habang sa Bicolandia o Region five ay ang Bicol Medical Center, Bicol Regional General Hospital and Ger- Geriatric Medical Center, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan ang sa Luzon. Ang sa Visayas naman na binubuo ng apat na rehiyon sa Western Visayas o Region six ay ang Don Jose S. Monfort Medical Center, Western Visayas Medical Center, Western Visayas Sanitarium and General Hospital. Sa Central Visayas o Region seven ay ang Don Emilio de Valle Memorial Hospital, uh, Eversley Child Sanitarium and General Hospital, Governor Celestino Gallares Memorial Medical Center, Saint Anthony Mother and Child Hospital, Cebu South Medical Center, at Vicente Sotto Memorial Medical Center. Habang sa Eastern Visayas o Region eight ay ang Eastern Visayas Medical Center at ang Governor Benjamin T. Romualdez General Hospital and uh, Schistosomiasis Center. At sa pinakabagong Negros Island Region ay ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa, Minda- sa Mindanao naman, sa Zamboanga Peninsula o Region nine ay ang Basilan Medical Center, Doctor Jose Rizal Memorial Hospital, La Labuan General Hospital, Margosatubig uh, Regional Hospital, Zamboanga Regional Medical Center, Sulu Sanitarium and General Hospital, Zamboanga City Med- Medical Center. Sa Northern Mindanao o Region ten naman ay ang Amai Pakpak Medical Center, Camiguin General Hospital, Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center, Northern Eastern Misamis General Hospital, Northern Mindanao Medical Center, ang First Misamis Oriental General Hospital. Sa Davao Region naman o Region eleven ay ang Davao Occidental General Hospital, ang Davao Regional Medical Center, ang Southern Philippines Medical Center. Sa Soccsksargen naman o sa Region twelve ay ang Cotabato, ang Cotabato Regional and Medical Center, ang Cotabato Sanitarium and General Hospital, at ang Soccsksargen General Hospital. Sa Caraga Region naman ay ang Adela Serra T. Memorial Medical Center, ang Caraga Regional Hospital, at ang Siargao Island Medical Center. Ang Bangsamoro Autonom- Autonomous Region for Muslim Mindanao o ang B A R M ay may sariling Ministry of Health, sakop ang mga lalawigan ng Basilan maliban sa Isab- Isabela City, ang, ang Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, at Tawi-Tawi at ang mga lungsod ng Cotabato, Lamitan at Marawi. Kung Pagkakasuriin, konti pa lamang ang mga sakop ng ospital. Ang iba pa nga ay malayo sa mga itinuturing na mga G D A S o Geographically Isolated and Disadvantaged Area, kung saan malaking problema ang ma-, maha-, ang mahal ng transportasyon patungo sa nabanggit na hospital na karamihan ay nasa mga regional centers. Dumating sana ang pagkakataon sa lalong madaling panahon na maging ang mga pribadong hospital ay masakop na ng N B B, kahit pa isa-isa man lang sa bawat lalawigan o karagdagan eighty-seven na ospital. Sa ganitong paraan, maabot ang serbisyong pangkalusugan ng mga Filipino nasaan man sila sa Pilipinas. Sa pagtingin ng iyong agarang serbisyo lady, ay maganda ang layunin ng N B B. Isang uh, ambisyosong hakbang tungo sa mas inclu- uh, inclusive healthcare. Subalit mahalagang bantayan ang pagpapatupad nito kung kakayanin ba ng limitado at uh, naunang sistemang ospital, kung aalagaan ang kaligat, ang kalig, uh, kalid, uh, kalidad ng serbisyo at kung papaano mapangangalagaan ang balanse sa pagitan ng public at pri- private healthcare. May pangangailangan rin para sa mga incremental expansion, pati na rin ang support mechanism para sa mga stakeholder kagaya ng private hospitals. Nagsisi, nagsisikap ang pamahalaan na mapabuti ang sistemang pangkalusugan ng bansa. Maganda itong hakbang dahil bawat buhay ay mahalaga at ang serbisyo sa kalusugan ay isang karapatan pantao. Kaya dapat sana ayusin talaga ito ng ating pamahalaan. At yan ang kabuuan ng ating usapan tungkol sa N B B na isang hakbang na puno ng pag-asa pero hindi rin ligtas sa mga katanungan at mga agam-agam kung ito nga ba ay tunay na solusyon o isa lamang pasakali o pagpapabango. Kayo na ang siyang maghusga. Tama ba si Hilda o mali? Ano ba sa tingin ninyo? Ito po ba ay sa tingin mo na itong N B B ay talagang totoo na ibinibigay sa ating uh, kababayan o pahihirapan lang sila? Papapuntay sila sa mga government on, uh, sa mga sa mga D O H hospital and then pagpapa, tapos pipila sila, pahintayin sila, hang, uh, tapos uh, wait kung kailan sila ma-accommodate kasi iilan lang ang, uh, ang, ang kanilang uh, ward na capacity, ilang kama lang ang pwede nilang tanggapin. So, ito ay dapat, ano, para sa akin, dapat talaga, hindi lang isang certain o ward type lang ang dapat. Dapat kung talaga sinabi mo D O H hospital at talagang galing sa puso ninyo, yung pag, uh, sinabi po ninyo, pag pumatay kayo sa government hospital, dapat kapag ka talagang, ano, dapat buong hospital, pwede na siya sa N B B. Hindi iilan lang. O kaya at least kalahati Sa, at least kalahati ng inyong bed capacity. Hindi lang ilang porsyento lang, hindi iilan lang. Dahil sa wala naman may gustong magkasakit, diba? Kaya sa panahon ngayon, kailangan natin ng kasiguraduhan, mahalaga na may tiwala tayo sa mga institu- institusyon gaya ng D O H at sa wala tayong problema sa PhilHealth. Kasi si PhilHealth naman, nag, uh, kumbaga, uh, sumusunod lang sa ano, kung ano ang, uh, ang advice ng D O H. Ang PhilHealth ay nandoon lang. Kumbaga sila ay policy maker, pero ang nagpapatupad yung mga D O H hospital. At bilang iyong agarang serbisyo lady, tungkulin ko po iparating sa inyo ang maka-, makabulang reforma na tunay na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung may mga kayong katanungan tungkol sa N B B, ko, magkomento po kayo o reaksyon. Huwag po kayong mahiyang mag-comment sa video na ito at kayo na ang aking personal sasagutin. Mag-comment lang po kayo kung meron kayong mga katanungan. Kasi pwede ko naman itanong sa PhilHealth kung, uh, let's say, kung, uh, kung sino yun, uh, ma-, kung sino pa yung mga, uh, mga D O H hospital na hindi kayo tinatanggap. Pero sa ngayon, di ba, kan-, uh, talagang po, uh, sa, sa P G H talagang punong-puno po sila. At kung gusto ninyo po ng, uh, ganitong impormasyon, huwag kayong, uh, huwag niyo kalimutan na mag-like, mag-share at i-subscribe dito sa ating YouTube channel. Kasi kung gusto po ninyo ganitong, uh, topic na tinatalakay ko po, eh, mag-comment po kayo, Doktora, gusto ko to itong ano, ganong klaseng issue na talakayin po ninyo. Pwede po kayo mag-suggest. Hanggang sa muli, ito po si Doktora Hilda Ong, ay ang Agarang Serbisyo Lady, para sa serbisyong totoo, tapat at para sa bawat Pilipino. Kaya inuulit ko po na sana itong no balance billing ay ito po ay, uh, dapat sa mga D O H hospital, dapat ay, uh, hindi lang ilan, ilan, ilan bed capacity. Dapat, kung talaga pumasok sila sa D O H hospital, dapat tanggapin lahat sila. Hindi yun sasabihin puno na ang kanilang ward.
Kakampi ng tama, kalaban ng mali, si Doctor Hilda C. Ong sa Tama o Mali.
So, ang tanong ko po, pagsusuri sa no balance billing, tunay nga ba ito po ba ay good news? Yan ang tanong, di ba? At ako naman eh, sumagot na rin na sana sa lahat ng D O H hospital, i-accommodate, uh, um, magbigay po sila ng mas marami o kung kaya na dapat yung buong hospital, pag sinabi ng D O H, dapat i-ano na, dapat accommodate lahat ng may sakit na at huwag sila papahirapan at maghihintay sa labas ng ospital o maghihintay ng maraming araw bago lang, lang sila makapasok at para makapag-avail nitong no balance billing. Bye-bye!